Bagong araw sa buhay ni Yaya, ang inyong kunyang na tagapagmana ng aking amo dito sa Hong Kong. Uh, pag umaga, sinasarado ko yung pintuan sa kusina kasi ayaw talaga ng amo ko ng maingay. So, kailangan talaga dahan-dahan akong kumikilos. At tinatanggal ko talaga yung tsinelas ko para hindi nila marinig yung ingay ng yabag ng paa ko. So, eto, magliligpit ako ng onte. Ganito lang yung araw-araw na routine ko. Minsan nagbabago pero madalas ganito lang siya. Bubuksan ko ngayon at saka i-check ko kung ano yung dapat kong ligpitin kasi after ko sa kwarto ko, dumidiretso ako sa kusina. Marami kasi silang naiiwanan tuwing gabi na dapat kong ligpitin agad sa umaga bago sila magising or bago sila lumabas ng kwarto. Kailangan medyo maaliwalas na yung sala. Iyon yung bilin ng amo kong lalaki. Although mababait naman talaga sila, na sinuwerte talaga ako na magkaroon na ngayon ng, ng bagong buhay sa bagong amo. Talagang yung minamahal ko na talaga yung mga amo ko. Kaya lahat ng sinasabi nila, lahat ng pinapayo nila, talagang tinatanggap ko at ginagawa ko rin naman para maging maayos yung takbo ng buhay ko. Sa umaga, bawal akong magbukas ng ilaw. Pero syempre, nahihirapan naman ako magligpit at kapain yung mga dapat kong ligpitin kasi madilim-dilim pa sa labas. So, binubuksan ko pa rin yung ilaw and then iniintay ko na sitahin ako sa umaga kasi hindi nagsasarado ng pintuan ng kwarto yung mga amo ko. Kasi hindi, hindi sila, ewan ko, nung dumating ako ganun na yung style nila eh. So pagka may onting lagitik-tik, yun, masyadong mabilis magising yung amo ko, lalo na yung babae. Sa ngayon pa naman, hindi ko pa naman nararanasan na sitahin ako sa umaga. Siguro naiintindihan din ako ng mga amo ko na mahirap magligpit na madilim, di ba? Paano mo kakapain? Imbes na mapaayos yung trabaho mo, lalo ka mapapa, parang lalo kang mapapahamak kasi nga mag-iingay ka, di ba? Kasi di, hindi mo makita kung ano yung nililigpit mo. Nung baguhan pa lang ako dito, hindi talaga ako naglilinis sa umaga. Ayaw kasi ng amo kong babae na gagawa ako ng kahit ano sa umaga habang natutulog sila. Pero nag-iba kasi yung sitwasyon nung dumating yung amo kong lalaki. Ang gusto niya, pagkagising ko sa umaga, kailangan makapagligpit ako ng kahit papaano sa sala para paglabas nila ng kwarto, maaliwalas sa paningin nila.
I hope you still want me, I hope you still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave An eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
After nito, babalik ako sa kusina at doon ako tatambay. Iintayin ko sila hanggang sila ay magising, pero habang nag-iintay ako, magbabasta na ako ng kanilang kakainin para iinit ko na lang mamaya pag nagising sila. Pero habang nag-aantay din ako, magtitimpla muna din ako ng kape ko. Iyon na yung pinaka-almusalan ko, yung pagkakape ko. Ito yung magiging almusal ng alaga ko, binili namin kahapon, at ito naman yung akin, magkakape ako. Paubos na rin yung kape ko pero okay lang dahil nakabili naman ako kahapon ng bago.
Changing, the night's ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky.
Itong magiging almusal ng alaga ko, kailangan kong initin sa air fryer kasi wala kaming microwave na sira at hindi ko alam kung kailan yung mapapagawa ng amo ko. Iinit ko lang siya sa microwave ng mga five minutes para hindi siya ganun katigas. Tapos sasamahan ko na lang mamaya ng gatas at saka itlog at saka, at saka prutas. Magtitimpla na ako ng kape ko. Pampalipas ng pagkainip habang iniintay yung mga amo ko. Gumigising kasi ako ng five forty, five thirty minsan, minsan alas sais. Iyon na yung pinaka-late na gising ko. Pero kahit ganun yung gising ko, wala naman akong reklamo. Maaga na rin kasi ako namamahinga, hindi kagaya ng mga nagdaan kong mga amo. Ngayon, nakakapagpahinga na ako ng alas siyete, alas otso, depende sa oras ng pagkatapos ng mga, ah, parang schedule namin maghapon. Kasi yung alaga kong estudyante, maraming aktibidades sa maghapon. So kung anong oras matatapos yun o hanggang anong oras kami maglalaan ng oras sa labas, iyon na yung after ng dinner, makakapagpahinga na ako. Pagkatapos ko magtimpla ng kape, uupo muna ako. Pero bubuksan ko yung pintuan ng kitchen para marinig ko yung ingay na magmumula sa labas kasi para aware ako kung gising na o hindi pa yung amo ko.
Itong mga oras na to, nakaalis na ang mga amo ko. Yung mag-ama nagpunta sa China kasi merong tournament ang aking alaga. Naglalaro kasi sila ng golf. Ang amo ko naman babae ay pumasok na, pero malapit lang naman ang opisina ng aking amo, dyan lang sa tabi ng building namin. Dito ko rin na-realize na parang gusto ko rin mag- mag-start na ng paggaganito, pag-vlog. Kasi sayang din yung mga oras na panahon na wala akong bantay na pwede kong kuha. Kumbaga parang pwede kong kuhanan ng video at ma-share ko sa inyo kung ano yung experience ko dito sa Hong Kong. Hindi naubos ng mga amo ko bago sila pumunta sa China. Bago ako mapagalitan. Hindi naman sa proud ako na napagalitan ako. Sinishare ko lang. <laughs> Napagalitan nga pala ako pero hindi naman sobra. Parang, um, may nabasag kasi ako na hindi ko dapat mabasag. <laughs> Hindi ko naman sinasadya. Hindi ko naman din parang plinano <laughs> na mabasag yun. Kahit ako na-shock din eh. Pero ganun talaga, parte na ng buhay ko bilang isang katulong. Minsan talaga may mga sitwasyon na hindi natin inaasahang mangyari. Natataon pa minsan na wala ang mga amo natin. So kailangan, ang dapat lang talaga natin gawin is sabihin agad-agad sa kanila. Mapa, mapa-message man, mapatawag man, o intayin sila hanggang sa makauwi sila. Kakain ako. Di ba sabi ko sa inyo, hindi ako kakain kasi pinagalitan ako. Kakain ako. Sayang. Kanin. Tapos nagluto ako sa kanila ng paksiw, hindi nila naubos. Yung ano ba yun? Ginataang isda, hindi nila naubos. Ako ang kakain. Dati sa mga nagdaan kong mga amo, alam nyo, hirap na hirap akong gumawa ng paraan para kumain. Dito, maayos akong kumakain at hindi nalilipasan ng gutom. At saka palabigay ang amo ko. Iinit ko lang ng konti yung kanin kasi sobrang lamig.
Alam nyo, totoo din yung sinasabi nila na kapag nag-abroad ka, dito mo matututunan lahat, dito mo mararanasan lahat, bukod sa mga naranasan mo ng mabibigat sa Pilipinas. Dito kasi iba na ang kultura, so kailangan makarelate ka sa kanila at maunawaan mo yung pagkakaiba ng kultura nila sa kultura nating mga Pilipino. Iyon yung mga na, nakita ko at saka nagpalawak ng isip ko. At dito ko rin natutunan kung paano maging matatag at palawakin din yung pangunawa ko sa kapwa-tao.
Daming kanin. Ah.
Dito sa abroad, dito mo matututunan kung paano dumiskarte. Dumiskarte para makakain ng maayos.
Gusto ko lagi may kape pag kumakain.
Dun sa mga nagbabalak mag-abroad, tatagan nyo lang ang sarili nyo. Huwag nyo, huwag nyo susukuan kung ano yung pangarap nyo kasi alam ko naman na makakaya nyo. Parang kami lang din na kinaya din namin. Sa umpisa lang siya mahirap. Hindi lang pala sa umpisa mahirap, talagang mahirap siya. Pagdadaanan mo talaga yung sinasabi nilang butas ng karayom. As in, mahirap siya. Pero kung may pananalig ka at saka sinasamahan mo talaga ng pagdadasal, talagang hindi ka niya pababayaan. Kaya kung ako sa inyo, kung may mga pangarap kayo, bakit hindi niyo subukan?
Ganito guys yung nabasag ko. Pero maliit lang siya na puti. Sige nga, mahal kaya nito. Kaya naintindihan ko rin yung amo ko.
Dito sa abroad, hindi, di, hindi pa pwede dito yung maramdamin ka. Kasi pag maramdamin ka, <laughs> talo ka. Kailangan lakasan mo yung loob mo. Ako nga sensitive, pero alam mo yun, ginawan ko ng paraan kung paano ko lalabanan yung sitwasyon. Kailangan kasi para, alam mo yun, maabot mo yung mga pangarap mo. Pag hindi, matatalo ka talaga. Kaya kailangan mo talagang subukan lahat. Kailangan mo palawakin yung isip mo. Kailangan mo palawakin yung pangunawa mo. At kailangan mo subukang i-relate yung sarili mo sa buhay nila.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
If I could lay down beside
Dito sa ibang bansa, dito mo mararanasan at makikilala yung sarili mo ng husto. Dito mo makikita yung magiging pagbabago sa buhay mo. At dito mo mararanasan yung mga parang, um, pagsubok na parang alam mong hindi mo kaya pero makakaya mo pala. Kaya kung ako sa inyo, subukan nyo na, huwag kayong panghinaan ng loob. Basta magdasal lang kayo. Magdasal kayo ng magdasal ng magdasal. At mahalin nyo ang sarili nyo. Kasi mangangarap kayo hindi para sa sarili nyo na eh, kundi para sa pamilya nyo na.
We talk on the
Kayo na yung puno na magbubunga ng bulaklak para sa pamilya nyo.
love to hear your voice.
Kaya ano pang ginagawa nyo? Apply na! Kaya nyo yan! Masarap din kaya yung pakiramdam na nakasakay ka sa eroplano. Kaso mahirap, mahirap din sa pakiramdam yung hindi ka makakasakay ng eroplano pabalik. Kasi matagal ka munang makakauwi dahil depende sa gusto ng amo.
I would, I would. When nothing really matters, that's all
Maniwala din kayo sa akin ha, pera biro, dito rin kayo gaganda kagaya ko. <laughs> Hindi, joke lang, huwag kayo magalit.
If I could lay down beside you,
Kasi dito, stress ka man at saka problemado ka, kung matatag naman yung kalooban mo, okay lang kasi bakit ka mo? May inaasahan ka buwan-buwan na sahod. Unlike dyan sa Pilipinas, <laughs> wala sanang magalit sa akin. Dyan kasi sa Pilipinas, ang hirap ng trabaho, di ba? Tapos bago mo ma-receive yung sahod mo, ang dami nang nabawas. Dito, pag sumahod ka, makukuha mo siya ng buo. Yun naman yung kagandahan. Kaya ano na, tara, subukan nyo na. Subukan nyo na mag-apply, mag-abroad para sa pamilya nyo.
when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
Matatapos na ako sa trabaho ko ngayong umaga, kaya after nito, magpapahinga na muna ako.
I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I